Ah, kahit na nandito ako ngayon sa sa Vatican, ah, napapalibutan ng mga daang taong simbahan at ah, isang kapaligirang sobrang payapa, hindi ko mapigilang magsalita dahil ah, baka ito ang makatulong sa maraming kababayan natin sa Pilipinas. Madalas nating balewalain ang ah, acid reflux, kabag, o pananakit ng sikmura. Iniisip na baka dahil lang sa kinain natin, pero darating ang araw na hindi na ito nawawala. Nagiging araw-araw na paghihirap, bawat kain ay parang laban, at bawat gabi ay pakikipaglaban para makatulog. Ang dami ko nang nakitang Pilipino, ah, mula sa mga manggagawang arawan hanggang sa mga mahal nating matatanda, na tahimik na nagtitiis sa mga sakit sa tiyan, lalo na ang pangmatagalang acid reflux. Buti na lang at uh, natagtagtagpuan ko ang solusyon na lubos kong pinagkakatiwalaan, GastroP, isang ah, produktong galing Japan na pinagkakatiwalaan na ng milyon-milyong tao sa buong mundo. Gamit ang advanced na teknolohiyang nanocurcumin phytosome, hindi lang man ito pinapawi na ng, da, ng GastroP ang sintomas. Sa tumutulong din itong ayusin ang lining ng tiyan, labanan ang H. pylori bacteria, at uh, kaspigilan ang mga seryosong komplikasyon gaya ng ulcer o kahit cancer. Ano ang pinakagusto ko rito? Walang side effects, ligtas sa matagalang paggamit, at ah, perpekto para sa mga edad tatlumpu pataas. At ang pinakamagandang balita, available na ang GastroP dito sa Pilipinas. Madaling inumin, madaling hanapin, at talagang epektibo. Kung ikaw, ik- ikaw, ah, ang isang mahal mo sa buhay ay tahimik na nagtitiis sa problema sa tiyan, huwag mo nang palipasin pa. Alamin mo ang tungkol sa GastroP. Baka ito na talaga ang lunas na matagal mo nang hinahanap.